What's up, guys? Welcome na naman sa aking panibagong vlog. Ngayon ay pumunta kami ng Monte Maria at yan, dinaan kami ni Google sa napakalayong shortcut. Dinaan kami dito sa Ibaan, imbis na sa Lipa. Dito kami dinaan. So, pero okay lang kasi makakatikim na naman kami ng panibagong lasa ng lomi dito sa Batangas. Special. So bago yan, intro muna tayo, boys. Special mami. Lomi, lomi. Lomi na siya.
Kailan pa?
Oo. Dahil naligaw kami, mahaba ang biyahe. Nagdaan muna kami dito sa Ibaan. Sabang Ibaan daw ito. Maglolomi muna kami. Ito yung lomi dito. Loming Batangas. May ano, no?
Giniling?
Kuha nga na, kutsara. Kasama ko si Katagumpay. <laughs> At syempre, ito, motor namin. Ito pa rin si MX. Kaya siguro napatagal kami. Grabe yun. Ito yung Waze namin, no? Niligaw kami. Ang layo pa. Isang oras pa. Ito yung pupunta namin. Tingnan mo nga. Siyempre, ang kalamansi. Ano ba? Ito. Yun yung sa akin. Gotong Batangas. Wow. Ay, nalaglag.
Kuha ka dun ba?
Hindi na.
Kuha ba kita?
Hindi na. Ayun pala yung laman ng goto nila, oh. Ulo, boss.
Opo.
At syempre, ito yung yaw. Ngayon sa'yo. Akin yung isang kalamansi ah. Tapos may chicken pa. Todo ride, todo ano. Ay, tatanggal na sa buto yung ano mo. Ano? Mainit. <laughs> Ang sarap ng laman ng ano nila, lomi nila. Parang bagnet. Sarap. Masarap yung botong Batangas nila dito. Ayan, nakadalawang rice ako. <laughs> Gutom. Ayos, ang pagkain dito. Busog kami. Thank you, thank you. Ngayon eh, pupuntahan na namin yung ano nga yun? Ano ba Maria? Huh? Monte Maria. <laughs> Monte Maria, nakakalimutan ko lagi.